Ka Cening, sa kasalukuyan nangyayari sa mundo, mga giyera ng mga bansa, palagay niyo po ba magwawakas na ang mundo? Iho, depende sa pananaw mo sa salitang mundo. Mundong literal o mundo ng mga tao. Ikaw, ako, at lahat na nabubuhay sa mundo. Ganito yan, iho. Bunga ng kasakiman ng tao, paghahangad ng higit sa kanya, ambisyon na maging pinakamalakas at pinakamayaman sa mundo, maaaring magwakas ang mundo ng tao sa isang siglap. Sa kasalukuyan, base sa Federasyon ng American Scientists, ang buong mundo ay may humigit kumulang 19,000 nuclear warheads. 95% nito ay mula sa Russia at Amerika. Ang Europa ay may 200. Kung halimbawa, papuputukin sabay-sabay ito, magdudulot ito ng isang crater na 10 kilometro ang lapad at 2 kilometro ang lalim. Mas nakakatakot pagkatapos ng pagsabog ay ang mga debris na mahahalo sa kalangitan na magiging mapanganib sa lahat ng nabubuhay sa mundo. Matatakpan ng init ng araw na magdudulot sa tinatawag na nuclear winter. Sa inisyal na pagsabog, lahat ng komunikasyon at mga power grids ay masisira. Ito ay katulad rin ng extinction ng karamihan ng mga dinosaurs noong mga 66 na milyon taon nakalipas nang tinamaan ng mundo ng isang asteroid na may sukat na 14 na kilometro ang lapad. Ito ang nagdulot sa pagkamatay ng halos lahat ng mga dinosaur, hayop at mga halaman sa mundo. Natuklasan rin natin ngayon na sa pagkatama ng asteroid, nagdulot ito ng isang tsunami na may taas na mahigit 1 kilometro.
Balik tayo ngayon sa una mong tanong, iho. Magwawakas ba ang mundo? Magwawakas para sa mga tao, hayop at mga halaman. Pero ang mundong ito, itong tinatayuan natin ngayon, mananatili ito. Tulad rin sa nangyari noon, mabubura ang karamihan ng life forms, ngunit magsisimula uli ang circleoflife. Maaaring libo-libong taon ang lilipas, o sabihin natin milyon-milyon taon. Lilitaw rin uli ang similya ng unang hakbang patungo sa alam nating sangkatauhan.